Para sa Rated X numero trenta y kwatro, Canton Israel, isa lamang ho sa mga lead convener ng X sa Smuggling Movement ang maghahatid ng mga pagbabalita na ang tema natin ngayon, illegal vape, salot ng industriya. Sa pagkalat ng illegal na dispo, pati magsasaka umaaray. Yan po ang sasa inyo sa kabuuan ng ating pag-uulat makalipas ang isang bumper. At para po sa ating X sa Smuggling Infographic of the Week na makikita, mabibisita sa facebook dot com slash X sa Smuggling. That's facebook dot com slash X sa Smuggling na meron ng one hundred twenty-one thousand likes, one hundred twenty-five thousand followers. Narito. Dear Vape Smugglers, paano na kami? Tobacco farmers. Ang pahayag po ng aking kaibigan ni si Katorning Distor, illegal vapes only benefit smugglers and crooked retailers since they don't even pay taxes. Totoo po ba yan? Yan ang aking tatalakayin sa aking opinion section. Mamaya lamang po, papaliwanag ko lamang na ang aking opinion ay ganang akin lamang po at hindi po yan nangangahulugan na yan rin po ang dalang opinion o pananaw ng aking mga kasamahan sa X sa Smuggling. Ating mababasa, ating matutunghayan sa mga pahayagan na ang mga ahensya ng gobyerno, partikular ang mga ka- kawani ng B I R, ng Bureau of Customs, ang ating Armed Forces of the Philippines, ang P N P, ay kumikilos po sila para tugisin ang mga uh, tinatawag po nating cigarette smugglers. Dito sa ating video, makikita po ang Bureau of Customs, Subport of Puerto Princesa. Uh, eh, kanila pong winasak na ho. Kamakailan lamang, nitong linggo lang nakaraan, ang libo-libo ng mga sigarilyo na kanila pong nakumpiska. Ito po sa kanilang video, pinakikita ho dito at, at, at tinutulak po sa isang parang kanal at uh, dire-diretso po yan sa isa pong rolling saw. No? Rolling ho yan, yung rotary saw para po mawasak, mahati ang mga sigarilyo. Yan po ang effort Yan po ang effort ng ating pong mga enforcement agency para po masawata, masupil ang anumang tangka ng smuggling sa sigarilyo. Now, ano naman po ang ginagawa ng B I R para masugpo ang mga smugglers? At paano po ninyo makikilala? Ma- magkakaroon man kayo ng duda at least na ang inyo pong tinatangkilik na brand, kung ikaw man ay consumer o kung ikaw man ay retailer na binibili mo ay smuggled o hindi. Ah, atin pong pasyalan, siyempre, ang B I R website. Hanapin lamang po ang Revenue Memorandum Circular Number forty-six dash twenty twenty-four. I-search po ninyo yan sa Google. At doon po, meron pong updated list of registered manufacturers, importers, exporters of heated tobacco products, vapor products, and novel tobacco products. O kaya, i-scan po ninyo yung Q R code na atin pong pinakikita. At dyan po, kapag wala doon ang inyo pong tinatangkilik na produkto, wala ho dito, no? Ah, dito po sa forty-six dash twenty twenty-four R M C at dumiretso na ho kayo sa Annex F, dyan po ang mga listahan ng mga vape brands, mga disposable brands, mga juice na rehistrado sa B I R. Ah, yan po isang gabay para po malaman ninyo o magkaroon man lang kayo ng pagdududa. Ito bang brand na to ay legit o hindi? Ah, diretso lamang po kayo sa Google, hanapin ang R M C forty-six dash twenty twenty-four at dadalhin po kayo sa isang website at piliin lamang po yung forty-six dash twenty-four, website to ng B I R, at dito po ay inyo po makikita mahabang-mahabang listahan. Sa Annex F, nandiyan dyan po ang karamihang mga vape brands na available po sa merkado. Pero, pero bukod po sa maaari kayong magduda na ang mga naka, hindi nakalista, uh, ang mga hindi nakalistang produkto uh, ay maaring smuggled. Halimbawa po yung isang kumpanya nakarehistro man, pero iisa lang ang produkto niya, pero meron kayong mas marami pa pala sa inyong istante. Uh, halimbawa, ang nakarehistro lamang niya ay yung item A, pero meron pa siyang binibentang item B, item C, na, na magkatunog ho ng brand. Pero iba po ang variant, eh malamang smuggled ho yung item B, yung item C. Dahil ang nakarehistro lang ay yung item A.
Ah, so maaari na ho kayong magduda. Hingiin niyo po, ikaw ba ay legit? Ikaw ba ay rehistrado sa B I R? Sabihin niya, oo. Ipakita mo na yung produkto kung nandito na item B, C, D ay merong rehistro. Eh kung wala, at bakit ka nagkaroon, nakapagmahagi ka, eh malamang. Malamang sa malamang ay smuggled yan. Sasabihin naman sa iyo, paano mo nasabing smuggled? Eh nakarating na nga dito. Ah, eh sasabihin na po ninyo, yan ba ay may permiso? Meron ba kayong tinatawag na authority ah, to import na ini-issue ho uh, ng, ng B I R at patungo ho dun sa Bureau of Customs? Very, very technical po ito, pero yan na po ay isang indikasyon. Pero ho, ah, ah, meron pong mga produkto na nasa Annex F ang lumalabag pa rin. Tila, oh, tila. Ah, nakarehistro nga siya rito pero ano ang kanyang produkto? Eto, kayo na pong humusga. Ayoko pong manira dahil magagalit na naman ho yung distributor niyan, yung importer niyan. Pero ito po ang aking nakita. Ah, yan ba ay anime o hindi? Kayo na po mag, na maghusga. Kayo mga retailers, mga vape shop owners, alam kong kilala ninyo ang brand na yan. Pero yan po ang kanilang ipinamamahagi. At yung nasa gitna, hindi ko po makita sa listahan. Hindi ko po makita sa listahan yung nasa gitnang yan. Pero yan ba'y appealing sa mga minor de edad? Yan ba'y appealing sa mga minor de edad? Palagay ko. Palagay ko. Dahil yan ay may straw pa, oh. Ha? Tsaka yung kanyang hugis ay parang Tetra Pak na juice. Ah, tsaka yung packaging. Mm. Makikita po rito. Kaya mag-isip-isip po kayo. Sasabihin nung pinagkunan ninyo ng mga parang anime, o para sa akin, eh, cartoon character ho yan. Sasabihin, meron kaming A T R D. Oh, nasa listahan kami ng B I R. Hindi kukumpiskahin yan. Pero, pero, kukumpiskahin pa rin ho yan. Sa diskresyon ho ng inspector ng D T I, sasabihin, oy, cartoon characters, bawal. Hmm? Cartoon characters, bawal. Kaya mag-ingat-ingat ho kayo dahil hindi po lahat ng mga nandiyan dyan ay mga honest retailers. Hindi po lahat. May mga crooked din po. Tandaan po ninyo at ingatan po ninyo ang inyo pong pakikipag-transaksyon uh, sa mga crooked dealers at ret- at distributors na inyo pong maaring makasalamuha.
At ito po, no? Ha? Paano po, ano po ang basihan ni Katurning Distor sabihin niya ang tobacco industry ay nasasalanta? Ah, may salot, ah, tila may salot ah, dun sa atin pong ah, industriya ng ah, tabako at sasabihin naman ho ng mga nasa vaping community, anong kinalaman namin dyan? Oh, vaping kami, kayo combustible tobacco. Ah, ako ang hari dito sa vaping industry. The king has risen, sa ika nga din ni Manchild. Mm, siya daw ang number one. Ah, pero Manchild, ito tatandaan mo. Pumasok ka, pumasok na ang vaping industry ninyo, o natin, sabihin na natin, <laughs> oh, pumasok na po sa bigger, much larger industry at kayo ay nakapaloob na sa tobacco industry as a whole. Kung kayo ay may impormasyon kaugnay sa yosi smuggling, maaari po ninyong iparating yan sa zero nine two seven, eight zero nine, two five three eight. That's zero nine two seven, eight zero nine, two five three eight. Huwag po kayong mag-atubili dahil lahat ng impormasyon na inyong ibabahagi sa amin ay strictly confidential. Ah, nararamdaman na. Nararamdaman na ng aking kaibigan na si Kadistor, ah, Katurning Distor, ang hagupit ng illegal vape dahil nasasalanta, ah, naaapektuhan na ang kanilang mga produkto, ang kanilang uh, production yield o income. Now, paano ho ito nangyayari? Ano ba nangyayari? Paano naapektuhan ng vaping, uh, vaping business hmm, ang tobacco business, na yung traditional tobacco business? Eh kasi po, yung produkto ho ni Manchild, ito ka, ilang milyon hong vapes yan, ang nakawala. Ah, nakawala ho sa merkado. Marami ho ang bumili. Mga nakabiling distributor. Tapos, binili nila ng akala nilang legal, nang ideklarang bawal na ibenta, isa naman po dadalhin ng mga distributor yung kanilang pinamili. Eh, malaking pera po ang involved. Ilang milyon po ang involved. Eh, siyempre, gumawa ho ng paraan. Ah. Yung iba eh, talagang binenta na lang ho ng palugi. At least may mabawi, pailalim. Ngayon, yung dating legal <laughs> flava, o bin, freely na naibebenta, na buy and sell mo, freely, hindi ho dineklarang bawal, eh bigla na lang po sinabi ng D T I, stop. Ah, parang si Quiboloy, stop! Oh.
Nahinto po at pinagbawal na ang distribution ng Flava. So ano nangyari? Nagmura ho, bumaha ho ang merkado ng mga Flava. Pero meron pong twist yan mamaya sasabihin ko. May twist pa yan. Mm. Now, now bumaha ang Flava, nagmura, yung entry level, uh, kung gusto mo magnegosyo ng vape, eh hindi na ganun kalaki ang puhunan. Ah, wala nang kinatawag na skills involved. Ah, hindi ho tulad ng vaping noon na vape noon na kailangan pang kumpunihin. Yung vape po noon eh kailangan para talaga ng skilled technician para ah, linisan yung vape, lagyan ng coil, lagyan ng bulak. Kaya obligado kang pumunta sa vape shop at manahimik doon habang ginagawa yung vape mo. Eh ngayon wala na eh. Malayang malaya na eh. Oh, kahit si Monay. Sino si Monay? Taga Tarlac. Oh, naglabas ho ng tent. Ay, yan oh. Nasa tent ho. Yan si Monay. Ah, at sinasabi, all this po vape. Ano sinasabi ni Monay? Buy one, take one. Buy one, get free drinks. Meron pang free drinks. Hmm? Meron pa siyang spread the word, mga kausok. Ah, ito, binigay yung address. Shell Gas Station, Barangay Maliwalo, Tarlac, Tarlac City. Ah, although na sinabi niya strictly, no minors allowed, eh, lip service na lang ho yun. No minors allowed, pero open na open yung tinda, paninda mo sa mga minors. Ah, tapos sabi pa rito, lapag na ulit tayo mga boss. Buy one, take one plus buy one, get free promo. Sa mga nagtatanong po dyan, dito po ulit tayo. All this po, babe. Hmm? Ang tanong dyan eh, alam ba ni Kapitan yan? Kapitan, ba't mo pinayagan yan? O dito sa Manila, kung sa Manila yan eh, hinuli na ho yan. Ah, ito pa, dito kumulo yung aking dugo eh, sumirit eh. May mga pictures pa ho yan ng bata, talagang bata ha? Ha? Na nakaupo ho dun sa, sa, sa tinatawag na kiosk na yan. Ah, ito naman ay nasa Macabulos Street, San Miguel, Tarlac City. Ah, ito talagang minor de edad ho yung dalawang yan, no? May patamsak-tamsak pa. Tapos yung sa kaliwa, mga kabataan. Yung nasa kanan ay mga, nas, mga kabataan. Ay ganun din po ang siste. Buy one, get free. Ano ba get free nila? Drinks. Ah, yan ba'y hindi nakaka-apekto sa kabataan? Definitely nakaka-apekto sa kabataan. At yan po ang iniiwasan na hindi maimpluwensyahan ng mga kabataan. Pero mga irresponsable ho, itong mga gustong kumita ng pera, sasabihin, naghahanap buhay lang naman po kami, Ka Anton. Oo nga, pero ilagay nyo sa lugar dahil kayo ay nasa regulated industry. Hindi na ho yan yung dati na Wild Wild West. Hmm. Ano ngayon na nangyari? Paano na-impluwensyahan ng kabataan? Ha? Eto, tignan ho natin dito sa uh, Sa video. Ha? Kung kayo may impormasyon, teka, yan, yan, ha? Yan, yan. Nakikita po ninyo, ha? Dito sa video na to, hmm, yung bata, oh, naakit? Naakit ba? O talagang tinatarget na ng bata yan? Ha? Ayan, oh, dinukot kasi open na open. Nasa bangketa, oh, may ginawang sideline ang vape. Ah, kasi sabi malakas eh. Ay mura puhunan eh. O one plus one eh. O dahil galing sa baha. Baha ano, bumaha ng plaba sa merkado. Ayan, kita mo. Naakit ang bata, kinuha yung vape. O, anong nagawa? Anong nangyari? Dahil sa guma- lumaganap, naturuan pang magnakaw yung bata. Hindi lamang natuturuan yung mga bata, naaakit yung mga bata dahil sa mga produktong yan na nagbaha, na gumamit ng uh, vape, eh natuturuan pa, naaakit pang magnakaw. Oh. Yan na po ang mga epekto na iniiwasan sana na, hin- na hindi dapat ito mangyari. Wala po yan sa plano ha, nang isagawa ang R A ninety-two eleven. Hindi po yan, wala po yan sa hinagap ni Senator Recto na principal author ng R A ninety, uh, R A uh, eleven nine hundred. Hmm. Ngayon, akin pong ihahatid sa inyo ang aking opinion. Uh, ganang akin lamang po ito. Uh, inuulit ko. At hindi po nangangahulugan na yan din po ang pananaw ng aking mga kasama sa Ekis sa Smuggling Movement. Okay? Ito po ang problema na unti-unti na po natin nakikita dahil nagbaha nga po. Hmm. Now, ito pa ho ang delikado. Ito na po ang pinaka-critical dahil may mga nakarating po sa aking ugong-ugong, credible naman po yung mga sources, na ang mga vape daw na nagbaha, ah, bumabaha ngayon, ay galing din po daw dun sa mga nakumpiska. Ibig sabihin eh, galing sa mga autoridad? <laughs> At uh, hindi ho lahat ay kinundem. Marami po ang tinira. At yun naman po ngayon ang binebenta sa online. Inaabuso naman po ng mga uh, resellers ang Facebook sa pagbebenta, pamamahagi ng Flava Romeo two halimbawa. At itong Nimbax na ito. So ano po ang, ang isa po sa mga punto kung bakit po natin ito pinapansin, pinupuna? Dahil nakapagsabi ho sa akin na yung Nimbax at yung Romeo V two ay hindi na po yan nakaabot sa merkado sa pamamagitan ng proper channels. Ibig sabihin, yan pong mga yan ay yung mga nakumpiska. Eh paano nagkaroon ng maraming supply?
Ah, yan ang, yun ang katanungan. Tatanong ho natin doon sa mga otoridad ah, na kumumpiska niyan. Ah, kaya sinasabi rito, palapag tonight. <laughs> Itong Nimbax Flava. Paano magkakaroon ng palapag? Pag sinabi mong palapag, eh, nakalabas sa bodega, nakalabas sa custom, dumating na sa bodega mo, sa stock room mo, palapag yan. Ha? At ito pa, ito, ayaw nyo aba, ah, ito, ayaw nyo abangan? Ah, Flava Romeo, S R P, blah, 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 ah, blah, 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 wholesale lang. This week din, palapag, wait nyo na lang. Eh, yan pong mga ito, eh, bago lang ito. Isang, ah, dito sa kanan ko, eh, April one. Yung isang ah, post nitong may Nimbax ay four days ago lang ah, pinost. Kaya kumpiskado na, palapag pa. Ang tanong, saan nanggagaling yung mga pina, yung mga pinopost, yung mga paninda ng mga online resellers? Of course, siyempre. Of course, no? Meron din po diyang mga scammers. Hindi ko natin masabi na recycled yung picture, yung photos, at inaakit yung mga gustong magnegosyo tulad ni Monay, <laughs> tulad ni Monay, ah, ah, pero baka ma-scam ka, Monay. Kung masyado kang nagre-response, ah, responsive ka din sa mga post dyan sa marketplace dahil hindi ho lahat dyan ay matino o matuwid. Mm, meron po dyan talaga yung mga scammers. So, ano po ang pwede natin gawin? Sa ganang akin ho, ginagawa ko po ay sinisita ko. Hmm. Ah, hindi ko na po yan. Kapag may free time ho ako, iniisa ko, sinusuyod ko yan. At pinagsasabihan, pinopost ko po doon mismo sa response, sa comment section nila na bawal yung ginagawa nila. Ah, kasi ang ating layon po dito ay mapangaralan ang mga irresponsible resellers na yan. Marami po sa kanila kasi wala pong kamalay-malay na sa kanilang ginagawa ay hindi pala, hindi pala legal. Hmm? Para sa kanila ay hanap buhay lang. Of course, yung entrepreneurial spirit, hindi naman ho natin pinapatay. Maganda yan yung inyong entrepreneurial spirit. Pero ilagay niyo po sa lugar dahil meron na pong batas. Regulated po yan, pinasok ninyong negosyo. Hmm. Kaya, ipag- pinag-iingat ko ho yung mga walang kamalay-malay dahil baka ma-oplan mega shopping ho kayo. Oplan mega shopper. Ano ibig sabihin ng Oplan mega shopper? Ikaw muna eh. Halimbawa, popos ka, ha? Ito pang mga iba. Meron pa nga akong nakita, Hong Kong vape. Hong Kong vape kuno, pero kuno, O F W ang nagpapatakbo, kuno. Pero alam niyo nakalagay doon, Flava, unlimited supply.
Saan ang gagaling ulit? Eh, tanong natin doon sa mga otoridad na kumimpiska, baka mayroon pong nakakawala. Kung mga commissioner, pakicheck po yung inyong kural. Baka meron pong lumalabas na baboy. <laughs> Ha? Baka may lumalabas na baboy dyan. So ano po ang nagiging impact ho natin? Ano pong nagiging uh, dahilan? Kaya po ako mahigpit, kaya ako po sinasabihan, hindi po kayo para pintasan, hindi para siraan, kundi para ituwid ho, dahil kapag hindi kayo ah, tumino, ah, meron pong mga hakbang na gusto na pong ipaban. Hindi po yung mga vape na in general, kundi yung mga disposable vapes. Gusto niyo po bang mangyari yan? Ha? Dahil sa disposable vape, nakita natin, naaakit yung mga kabataan. Dahil sa disposable vapes, lumalaganap ang paggamit nito ng mga kabataan. At hindi naman po yan ang design kung bakit ginawa yung Philippine Vape Law. Ang design ng Philippine Vape Law ay para mai-push, mai-promote, maitulak ang tinatawag na tobacco harm reduction. Comparison between yung combustible at non-combustible, yung e-cigarette, eh, e-cigarette ay sinasabing safer kaysa dun sa combustible. Uh, pero ngayong ganito, bumaha ng disposable, nagiging affordable para sa mga kabataan, ito ngayon ang panukala. Ang sabi po na ito eh, pare-pareho na ho tayong nasa tobacco industry, ha? E-cigarette ka man o ikaw ay combustible cigarette, nasa isang uh, landas na laang ho tayo. Ah, sabi po dito, ay Candon Mayor Eric Singson, kapatid po yan ni Godfather. <laughs> Kapatid po ni Godfather yan, kilala ko po yan. Ah, hari po yan. Kaya kung kayo naghahari-harian sa vape, mas hari ito. Mm, ito, sinasabi ho. Open siya sa mga proposal at susuportahan niya ang anumang panawagan ah, na iban, pahintuin ang mga pamamahagi ng disposable vapes sa bansa. At sinabi naman po ng principal author ng R A eleven nine hundred, ang dating Senador Recto na ngayon po ay kalihim na ng Department of Finance, sinasabi, ah, pinopropose din po niya ang ban o susuportahan din niya ang ban dahil po sa pagtaas ng paggamit ng mga disposable vapes ng kabataan at yung impact nito sa environment. Ah, tapos yung pagkawalaan ng kinikita sa gobyerno dahil nga po napunta ho dun sa vape. Pero hindi naman po nagbabayad yung mga distributors, importers at yung mga retailers. So yan po ang sitwasyon. Iisipin, titimbangin, ano ba pakinabang ng disposable vape sa gobyerno? Sasabihin, wala, nabawasan nga yung uh, kita ng B I R dahil uh, mga marami po dyan yung mga tax evaders.
Hmm. Kaya tayo'y magtulungan. Ah, hindi ko po layon ang, ah, hindi ko po layon ang makapanira. Ang layon ko po dito ay maturuan, mapamulat na ang industriya ng tobacco ay nagbago na po. Ang landscape po ay nagbago na. Ah. Bukod po dun sa mga environmental impact, nandiyan po rin social impact. Ah, kaya tulad lamang po ng aking pinakita, nakakalunos-lunos, no, na ako po talaga yung nalaglag sa aking lamesa sa silya nang makita ko ito. Yan po ang social impact dahil po sa mura, accessible na mga vape supplies, yamang ang mga ito ay smuggled. Yamang ang mga namamahagi niyan ay hindi nagbabayad ng buwis.